Sa pagdiriwang natin ng Pasko ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon, ang isang salita po natin sa araw na ito ay katuparan. Marahil marami po tayong hinahangad na matupad sa ating buhay. Marami nag-iintay na matupad na ang kanilang mga pangarap. Meron din naman nag-iintay na matupad ang mga pangako para sa kanila. Ngunit sa lahat ng ito, ang pinakahuwaran natin ng katuparan ng pangako ay walang iba kundi ang muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Marahil ito ang pinanghahawakan ni Jesus sa kanyang pagdanas ng kanyang pagpapakasakit sa krus. Karimari-mari mang nangyaring ito sa kanya. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ito ay kanyang kinaya, hindi lang dahil sa kanyang pag-ibig para sa ating lahat, kundi dahil nagtitiwala siya at alam niya na hindi siya pababayaan ng Diyos. At ang kanyang muling pagkabuhay ang katuparan ng kanyang pinangahawakan na ito. Mga kapatid, kung anuman po yung ating hinahangad sa ating buhay na matupad, bumaling tayo sa muling pagkabuhay ni Jesus. Ang Diyos ang katuparan ng lahat ng ating mga hinahangad, lalo na ang ating mga mabuting hangarin. Kaya sa Kanya tayo kumapit. Kung talagang tayo'y naniniwalang muling nabuhay si Jesus, maniniwala rin tayo na ang ating mga mabuting hangarin ay matutupad sa ating buhay. Si Jesus ay muling nabuhay. Ito ay tanda ng katuparan na iniingatan tayong lahat ng Diyos. Kaya't kung ano man yung hinihintay mo, matutupad din yan sa tamang panahong inilaan para sa iyo ng Diyos. Katuparan, isang salita, sapagkat sandigan natin ang kanyang salita.